Ang bahagyang nasaktan sa kasagsagan ng lindol. Pero pareho
Guys! Tingnan nyo naman ang nilaga kong saging. Parang inihaw. <laughs> Ay, hindi ito inihaw ha. Nilaga ito nasunog oh. Oh my God, hindi ko alam kung anong nangyari sa aking saging. <laughs> Kakatuwa. <laughs> Kain tayo guys oh. Nilagang saba. Ay, nasunog. <laughs> Yan, limang piraso lang guys ang hindi nasunog. Pero, masarap pa din. <laughs> Tingma, titikman natin guys. Guys, nakita nyo naman yung aking nilagang saging. <laughs> Hindi ito inihaw ha. Ito ay nilaga. Ay nasunog ang aking kaldero. Mm. Sunog na sunog guys. Parang inihaw sa kaingin. Ayan ang aking saba. <laughs> Pero masarap din. Tikman nga natin guys. Oh my God. <laughs> Sunog. Sunog ang nilaga ni Lola. Hmm, nako. Ano ba yan? Kalahati na lang makakain natin dahil sunog. Mmm. Masarap din. Huwag na lang kainin yung sunog. Ano? Ayan o. Oh. <laughs> Yan. Ano ba yan? Tamad si Lolo nakahiga, nakasandal sa couch. Nanonood tayo ng news tungkol sa Taiwan, guys. Yung lindol. Pero ma masarap, guys, yung saging na nilaga na sunog. <laughs> Ayan. Kain tayo. Masarap. Ang sarap-sarap, guys, kahit sunog. Ayan. Mm-hmm. Yung isa, hindi na natin nakain yung puwet kasi sunog talaga. Nilagang saba. Nilagang sunog na saba. Mm. Masarap. Mm, masarap, masarap.
Masarap ang lasa guys, kahit sunog. Ayan. Naman naman, lipstick ni Lola pula, fuchsia. Tapos yung nail polish ni Lola fuchsia. Kawa naman guys, itong taga Taiwan, ano, nilindol sila. Grabe oh. Ayan. So, nakakain tayo ng dalawa. Meron pa tayong naiwan na sunog. <laughs> Ay, tingnan mo naman yung aking nilagang sabaw. <laughs> Sunog, sunog. Sarap, sarap. <laughs> Sunog, sunog. Grabe, ano po. Ito, perfect ito. Hindi sunog. Guys, hindi ito saksik ha. Saba ito. Tingnan nyo. <laughs> Kakatuwa ang nilaga ko. Sa harap, parang nilaga galing sa kaingin. <laughs> Ayan o. Sunog ang balat, sunog pa ang laman. <laughs> Ay, muntik na masunog ang aming apartment. Ito, nakakatuwa oh. Nasunog ang balat, nasunog pa ang laman. <laughs> Talaga naman, oh guys, oh. Sarap. Ang sarap-sarap guys. Aha. Kakain pa tayo guys ng isa. Tikman nga natin ito. Isang ito. Nasunog ang balat. Ayan. Ayan. Ito, hindi, maganda naman yung pagkasunog niya guys. Oh. Pwede pang kainin <laughs> yung sunog. Parang charcoal. <laughs> Um, masarap pa siya. Hindi naman siya sunog na sunog. Hindi katulad ng iba ito. Mm. Sunog pati laman. Ito balat lang. Hindi guys ako makapunta sa palengke kasi madaming snow ngayon. Kaya mangangain na lang tayo ng saging na nilaga. Mamaya pakita ko sa inyo ang snow sa labas.
Ayan. So, nakatatlo tayong saba. Tama na yan na pananghalian. Mamaya uling gabi yung the rest na sunog. <laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Mm-hmm. Ay, God, anong klaseng nilaga ito nila yun? Ang Lola Nimfa. Hindi na. Kasi guys, naglaga ako tapos nagtelepono ako. Nahiga ako dito sa couch. Dito sini-, tinatayo ko ngayon. Ang sarap ng kwentuhan namin. Ay mamaya naamoy ko, uy naku. Naamoy ko yung saging. Sabi ko, ay yung aking nilaga nasunog na. Ayun, nung pinuntahan ko siya, ayan na. <laughs> Sunog-sunog. <laughs> Ano ba yan, ano? Sige guys, thank, thank you sa pag ano, sa suporta. At ipakita ko din sa inyo ang weather ngayon dito sa Montreal. It's snowing, guys. Ayan. Panoodin ninyo ang snow. Kaya masarap mangain ng, ayan guys, oh, masarap mangain ng nilagang saba. Ayan ang snow namin. See? Aha. White Christmas na naman kami, guys. Ayan yung mga puno. Oh. Thank you.